Alright, what's up mga kamismo? Ngayong araw na ito, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa mga ilaw namin dito sa barko. Kung paano magpalit at kumita ng malaki. Hindi, <laughs> joke lang. Yung mga troubleshooting mga kamismo, kung ano yung mga ginagawa ko dito. Not all the time kasi kapag nagpalit ka ng ilaw ay iilaw ito agad. Kaya pag-uusapan natin yan. At idagdag ko na din kung saan ko nilalagay yung mga electrical waste ko. Iba't ibang barko mga kamismo ay merong iba't ibang ilaw. May LED lights, sodium, mercury, incandescent, halogen, fluorescent light, at marami pang iba. Lahat ng nabanggit ko ay madali lang ma-identify kung busted na ito by visual checking. Karamihan kasi sa mga screw type na ilaw o kaya naman sa mga halogen na pin type ay meron itong tungsten filament na napuputol once na nababusted ito. Kaya kapag nabusted, palitan lang ito. Pero kapag hindi umilaw, pumunta ka na sa mga basic troubleshooting. Checking ng power supply, ng switches, electrical wires, terminal block, at dahil barko ito, may mga fuses yan. And sometimes meron ding magnetic contactor. At meron ding mga naglalakihang mga balas. Dahil kung minsan yung mga wattage ng ilaw dito ay umaabot ng 1,500, 1,000, at marami pang iba. Pero bigyan kong diin mga kamismo yung dito sa pagto-troubleshooting ng mga fluorescent lights. At sa kasalukuyan, ayan nga, nagpapalit ako ng ilaw. Ano nga ba yung common na trouble dyan? Sa mga ganyang old school na fluorescent mga kamismo, usually na problema niyan is yung kanyang starter. O kaya naman yung kanyang balas, nasusunog yan. Yung iba naman capacitor. Nagko-cause pa nga yan ng fire mga kamismo dito sa barko. Kaya napakadelikado din. Kaya yung best practice sa mga kabina ng mga officer, ng mga ratings, ang ginagawa namin bago kami umalis ng kabina ay switch off namin lahat ng ilaw at binubunot lahat ng mga nakasaksak. Marami na kasing mga pangyayari mga kamismo na nagkaroon ng sunog dahil dyan sa electrical fault. At marami na rin akong experience na nagpalit ako ng mga sunog na balas, mga sunog na kapasitor. Nangangamoy pa nga yan tas natutunaw. Kaya alam na alam ko kagad kapag kasunog yung balas, kapag bukas ng cover ay amoy na amoy yung electrical na sunog. Kaya dito, lalong lalo na kapag luma na yung barko, kailangan maraming spare nun. Kasi yung mga gamit meron niyang lifespan. Lalo pa tumiinit yung mga yon. Kaya hindi rin nakakapagtaka na sa katagalan nasisira yung holder nito o yung base ng fluorescent light. Kaya hindi lang ilaw mga kamismo yung pinapalitan namin dito. Lalo pa sa pagpapalit ng mga nabanggit ko, eh live namin ginagawa yon. Pwede namang i-isolate yung supply kaya lang napaka-hassle kung gagawin mo pa yon. Dahil common sa barko mga kamismo yung lighting ay wala na tong switch, nakadirect na to sa mga circuit breakers. Kaya kung napansin nyo, rekta palit na ako. Lagi lang gumamit ng mga gloves tapos mga tools na may proper insulation para safe palagi sa bawat trabaho. Klaro mga kamismo? Shoutout ko lang pala si Mylene. Sino kaya itong magandang babae na to? May pa-comment pa eh. Love you. Boom! Elmismo yun! <laughs> Shoutout din kay Joel Miranda. Malupit to sa sayawan tsaka sa electrical. Kasamahan ko to dati sa Unilever. Diyan sa may Cavite tsaka sa may Maynila. Shoutout sa inyong lahat regards sa mga kasamahan natin dati. At mabalik na tayo dito. Sa barko mga kamismo, yun isa sa mga napaka-importante, mapamilyar ka sa mga bagay-bagay na ginagawa ng isang electrician. Hanggang sa makasanayan mo na lang ito. Mapunta naman tayo sa electrical waste.
Yo mga kamismo, dito ko pala nilalagay yung mga ano ko, waste, electrical waste. Ito yung mga bombilya na pinagpalitan, ayan. Binabasag ko yan kapag ano, pagka marami na. Bali yan, nakabasag na yan. Tapos ito, iba't ibang ano yan, electrical waste. Hindi kasi pwedeng ilagay yan sa mga basurahan namin kasi may designated area para dyan. Tapos nilalanding yan sa port if ever na available sa port na pupuntahan namin.